Okay ra.
Hala.
Daghan lagi ni ngano ni. Palot bita ani.
Wala, sorry kay madam ha.
Unsa man
Kalbo siya.
Daghan kaayo? Wala nang kuan ba di ba dagway. Pula ko nang hurot. Binuang ya ka.
Ha?
Binuang pud ka diha. Bitaw. Dagway.
Hala.
Hala ka. Ay kumpiyansa.
Gaan na imong ulo, mader, no?
Duguan nga ni bugat Bugat.
Tapos, hindi na sakit.
Karon
Hindi na sakit imong ulo.
Oo, magsakit akong ulo, sakit akong mata.
As in.
Pag mo ka na ni wala nagaan akong ulo, mamay na akong paminaw ay.
Kapila na nimo nga reband diri?
Katulo.
Katulo, no.
Katulo. Kay sa una sa kuan man ko mental niya. Di ko ganahan didto.
<laughs>
Lain ilang kuan.
Diri na kasawa na ka.
Di na rin ko anad na ko sa akong buko. Dito mokulot man gudayon ay.
As in. Dili dugay kay magkulot, no. So ayan, dugay na namo ni nga suki si madam. Regular na jud namo ni ang reband.
Wala lang riban.
So ayan, kailangan nyo mag-appointment.
<laughs>
Wala ka gatanaw sa vlog ko di ay. Sabi ko gatanaw ka sa vlog ko.
Wa man ko kabalo.
Wala ka. Tanaw ka ha.
Tanaw.
Hala.
Sa man ibot.
Hindi sakit?
Di man. Naibot. Sunog siguro.
Ha?
Sunog.
Pero
Narunot.
Oo.
Wala.
Sa stress ba? Basta
Hala.
Wala ka, di ka ni sa ano?
stress yan.
Sa?
Imuhang pansa.
Medicine.
Mapasdot pa ta ani.
Ha?
Paknot. Ano man ni?
Wala gaunot buhok mo dam.
Ha?
Hindi na gaunot ang buhok mo.
Ga kuan man bi ano man.
Nagapuspos imong buhok, jud?
Oh. Sa mula ra?
Stressful.
Kahadlok ba ya?
Ha?
Kahadlok basig.
High blood ka?
Ano man?
Di ka high blood?
Agi siguro sa imong kuan kanang plansa mo init. Init kayo. Di ko kuan tagali sa imong kay dut-dut nimo ana ba.
Kulbaan si madam mo.
Day.
Kuratan man tani mo oy.
Ha?
Okay ra wala ra.
Wala.
Ah. Ang pakdot man ni akong buhok.
Wala ka gatanaw sa vlog ko.
Ang pakdot man gid ni mag mangligo gani ko daghan kay.
Maria Flor de Luna, malapit na. Gwapa kay si madam. Ginakulbaan si...
Ayaw lang. <laughs> Ayaw lag kuan kanang ikuan sa plansa bitaw akong panit ba napro napaso ko.
Ginakul...
Mm.
Ihapaw lang siya murag ana ng kalayo oh.
Hala.
Ano man ni?
Dagana, oy.
Wala kang pakdot.
Hala. Dagan kayo.
Ano na nani man ni?
Ay, po tani daghan kaayo. Agi sa kasi imong kuan?
Sa Dili ah.
Tambal? Ah, unsa
Hindi ka stress.
Kasi stress yun.
So ngayon, stress siya.
Okay ra.
Hala.
Daghan lagi ni ngano ni. Palot ba ta ani?
Wala, sorry kayo, madam ha.
Unsa man?
Kalbo na siya.
Daghan kaayo? Pare anang kuan ba di pa dagway. Pula ko na mahurot. Binuang niya ka.
Ha?
Binuang pud ka diha. Bitaw. Padagoy.
Hala.
Hala ka. Ay kumpiyansa di ana huy kay
Mag-hi sa kami. It's a prank! <laughs> Mag-hi sa ka, madam.
Ay,
Amo ng vlog ko.
Binuang ni ka bakuratan ma. Kuratan lang tanimo oy kay kuratan kay sa kuan Jessica Soho ba no?
Ah, wala ka pangutana ko sa imo kung gatana ka sa vlog ko.
Wala oy, wala ko gatan.
Prank! It's a prank!
Ano kaya ba nga? Mother kay Ida.
Kuratan lang tanimo.
May istorya na tani si Mother Gina mo ko hilom.
<laughs> Kuratan lang tanimo oy kay tagsa baka hinom no ta sa Jessica Soho bitaw.
Ngano gid Jessica? Ay, mga kalugit, mag-hi ka ni madam mo.
<laughs>
<laughs> Gikulbaan si Madam. Charla, sorry kay Madam ha.
Okay ra, okay ra.
Ah, nakita natin ang reaksyon ni Madam. So, ibig sabihin, mabait talaga si Madam. Di ba? Hindi siya nagalit. Oh. Wala na na.
Bisa man tugi kanimo
Buhok ko sa dira sa customer ko nga ginaw, gibutang na nako.
Nakuratan kay sa Jessica Soho ba?
Ngano ba?
Mga pakdot. Mga opo, tinuod to, tinuod ang nana.
Ay, lang. Oh, tinuod to eh.
Tinuod.
Mga kalugit, another prank naman natin. Limang beses sa isang araw, lima tayo mag-prank. Ayan, nabiktima si Madam. Limang ano na.
Nakuratan ko pero ano naman.
Pero nagaduda kay di man tinuod.
Wala po ko kabalo.
Ano siya idea?
Wala ko kabalo oy.
Wala man gid siya galantas ang vlog.
Kaysa na lagi Jessica Soho diha na ako mahuna-unaan.
Ito na, oh, i-follow ko sa akong vlog para makita mo akong prank.
Lagi oh.
Hoy mga kalugit, sa totoo lang, dami nag-comment na scripted daw ang mga video ko.
Mga kalugit.
Alam daw ng mga customer ko. Hindi po scripted, guys. So,
Katawanan.
Napakanukuno, pero uno ba?
Tingala ko sa matong nahumok man to kaayo. Nakuratan ko, oy.
Ikaw ba si Madam? Actually, mga kalugit, tatlong bisis na nagpariban di si Madam. Nindot kay ang result. Di ba, Madam, nindot kay result ni Madam?
Oh, ganahan kay ko balik-balik diri gani. Uy, makuratan tani mo ba? Nasa ta kong buhok nga daghan na to kaayo.
Ikulbaan jud si Madam, mga kalugit.
Kay siyempre kay makahinumdum ta tong Jessica Soho ko. Di ba nga pakdot? Amo tinuod ba nang ilaha o scripted?
Tuod man.
Wala na.
Hindi uy. Tinuod na.
Mga pakdot kahadlok mo.
Tanaw ka dam sa vlog ko dam ha. Mga prank-prank mo gud akong vlog. Mga ano, mga lugit ko po.
Mga lugit.
Tapos mga prank.
Sa to, sa to.
Mr. Ingrown, Davao City.
Mr. Ingrown.
Minagi ito isang adlaw tong tiguwang.
Oh.
Trending dahil 1.1 1.4 million views.
Dako na ka nadawat.
Sino?
Nakakuan na ka, nakasweldo. Sweldo na ka no.
Tama-tama lang. Kung matrending imuha, i-free treatment.
Sweldo na ka oy.
Mabalik ka diri.
<laughs> Ay, kuratan man ta nimo oy.
I-pretty ka.
Ay, abi na ako tinuod gani.
Ay, Ginoo ko.
Naku, hala. Nakuratan jud ko, abi na ako tinuod. Uy, Ginoo ko. Karon pa man ko inana oy, wa ko sugod ana. Nga prank na na nimo.
Mamuda ang
Daghan gud. Nakuratan ko muundang mutindog lang ta ko di na nang ko.
kag magbanlaw. <laughs> Ikulbaan si madam mga kalugit.
Ay ko. Ah, nakulbaan ko. First time ina akong inana nga. Prank prank wala sugod. Uy, Clarex ba?
Sa Facebook mo lang makita. Wala po ka kakita prank prank.
Wala ko. Sa Jessica Soho lang.
Nice kay imong hair oh, tanawa oh. Kaya amo niyang putol tanawa.
Jessica Soho.
Kay kung magputol-putol ni, magsuklay-suklay, putol-putol na na.
<laughs> Tingala ko, hala, daghan na kaayo no.
Basta may ano gani, may kamera sa tubang nimo, ibig sabihin.
Wa mo kabalo, abi nag anak, abi na ako imura ng kuan-kuan di ana. Gi-vlog lang to kay simple na kay parlor. Kita. Walay Clarex ta.
Ay. So mga kalugit, ayan, di nabuhay ang dugo ni Madam.
<laughs>
Kagina tahimik ni Madam kagina no sa pagplansyahanay.
Tahimik kay sakit kaayo.
Bago ka paano?
O nakapaso.
Kulot mo gud imong buhok no. Grabe ah, kulot.
Ambot nganong inani akong mama mga kulot man gud pud akong igsuon. Sa una di man ni kulot.
Kulot kay buhok niya mga kalugit, nagdugay mi, wala mi istorya-istorya ni Madam.
Di ba may tulay di primero,
So focus kami sa amon nga goal.
Oo.
kanang diya padulong sa tugbok ba?
Ah.
Kini kutob atong putlan oh, na may
Kanang naay parlor diha padulong sa
Hindi.
kulay.
tugbok sa left side.
Oh, kana lang ikan lang.
Sa pangalan ato ha?
So mga kalugit, ipakita namin ang result sa hair ni Madam mamaya.
Ihibi lang siya.
Ano masasabi mo, Madam, sa prank?
Kulbaan. Ingkol daghan. Nakuratan gani ko first time na ako eh, ko sugod. Ay nana, nakuratan ba ko.
Nakuratan si Madam mga kalugit.
<laughs> Okay ra oy, nakuratan ko ba?
Sorry, Madam. It's a prank! Dahil prank mo, happy birthday to you.
Ah.
Ay, Diyos ko. Makita.
Mundang na unta ako nang ipabanlaw na ni nako.
Duha na lang mo diri no.
Makita na sa imong anak ang ano.
Sherwin?
Ah.
Duha na lang mo
May mga anak ka, Madam?
Na, duha.
nagpamanicure diri.
Okay, shout out sa anak ni Madam. Na prank imong mama, madam, mga ano.
Dalawa na ba?
Wala diri akong mga ni Siman.
Ay, sa gawas? Sa?
Siman.
Ay, kurik si man. Gwapo guro imong anak dam no.
Oo, taas sila.
May asawa na?
Wala pa.
Correct. Shout out sa anak ni Madam sa Seaman. Ano pangalan sa anak, Madam?
Hmm. Tuwa sa kuan.
I-shout out na to.
As Charles.
Charles Lotenia,
So, 10.
<laughs>
Mayor sa Esperanza, Sultan Kudarat.
Tuwa sa
Sino kaya ang mananalo sa kanilang dalawa na bilang tatakbo ng presidente ng Pilipinas?
Tuwa sa Australian assign.
Abangan.
Gikulbaan siya ng inyong inahan. <laughs> Bye!
Tan kay ko ba balik ka oy.
So ayan mga kalugi, tapos na si madam.
Na-prank yun ko ba?
Oh, ganda ng hair ni madam, oh. Shiny na, oh.
Na-prank.
'Di ba? Super kulot po ang hair ni madam ito kanina.
Kasunod di na ma-prank ko eh.
<laughs> Manan na.
Kabalo na ko.
Alam na naman ni madam nga prank. So ayan, hindi na ta mag-prank kay human naman prank.
Human na.
So ayan mga kalugit, ayan no, super shiny. Ano masasabi mo, madam?
Okay kaayo.
Ganda ang pagkariban, no?
Mm.
O, ayan mga kalugit, oh, super gani, oh.
Di ra man gyud ko gabalik-balik. Okay kaayo.
Kaningnan yung buhok ni madam sa likod, oh.
Investigo lang na bata-bata.
<laughs> Ayan mga kalugit, ganda-ganda na siya. Oh, super kulot mo tong buhok niya kanina mga kalugit. As in, grabe ka kulot mga kalugit, no? Ano ka oras nag-start tayo diri, madam Gina?
Mga alauna mo ko na.
Alauna, no, nahuman tara.
Alauna kapin.
Nahuman ta alas 7.
Ang city.
So ayan mga kalugit, napakaganda. Ayan ang mga kalugit, oh, ganda ng hair ni madam. O, di ba? Murag wala na nabiktima sa scam. <laughs> Char lang. So mga kalugit, thank you so much. Thank you kayo, madam. 3 days ni madam, hindi siya liguan ha. Eh, para ano, conditioner lang kayo lang shampoo.
Oh, conditioner man ako ah.
Para perfect. Ayan oh.
Kuan.
Ah, katulo.
Keratin katong bitang gold ug itom. Itong gold.
No, nindot na siya.
Yellow ug itom kakuan ka na kanang gold.
Oo.
Ang keratin.
Patulo na nagpariban si madam mga kalugit. So next year balik na pud siya. Nindot gyapon iyang buhok oh. Oh, di ba? Thank you so much, madam.
Salamat.
Okay.
Pero oh, ampaw.
Ampaw. Thank you. <laughs>